Hello guys, magandang magandang hapon sa inyong lahat. So, ayan, nandito tayo sa Bicol, dito sa Mayon View Garden, sa Rawis, sa Legaspi, Albay. And ayan, nagsisimula nang dumating yung mga ano, umulan kasi dito, kita nyo naman ang lupa. Sobrang umulan dito. At ngayon pa lang tumitigil, kaya ngayon lang din dumarating yung mga Duterte supporter. Yes po guys, nasa Bicol tayo, pero may mga Duterte supporters, di ba? Ina-expect natin kapag Bicol walang Duterte supporters, hindi po. Actually, during the time of INC peace rally, during the time na Uniteam pa, marami talagang nagsasama-sama dito for PRRD. So ayan, nagsisidatingan na ang mga Bicolano para sumigaw ng "Bring him home," diba? So, bago ang lahat, please like and share this live. At kung ano, kung taga saan kayo, please comment at kung saan na peace rally kayo pumunta. Okay? Umaano naman, umaambon-ambon na naman dito sa Bicol, guys. So, ayan, kita nyo. <laughs> Nagpapayong ang mga tao. So, kung malapit lang po kayo dito sa Legazpi, dito sa Rawis, eh, pumunta kayo dito. Magsama, bakit there are Duterte supporters here in Bicol? Dai ka nang invite. Hoy, nag-comment, nag-ano, nag-post ako. Yan pala ng venue. Yes, nandito kami sa ano, Mayon View Garden. So, yun nga lang maulan, pero may reserve naman na indoor venue. So, ano, punta kayo dito. Hello, hello, Bicolana vlogger. Yes, please like and share and hopefully, lalo yung mga Bicolano dyan. Kung malapit kayo dito, Oragon, yes, Oragon. Yes, happy, happy birthday, PRRD. So magsama-sama tayo dito. I'm really, really happy that Bicolanos are now showing up, di ba? Alam natin na partido, ano to, teritoryo to ng mga liberal, nila Leni. Pero sa totoo, marami talagang Duterte supporters dito sa Bicol. It's just that tayo ngang mga Bicolano ay, alam nyo naman, pag hindi naman kailangan mag-ingay, eh hindi talaga tayo mag-ingay. May libre pagka, meron! Punta ka na dito! Tara! Dalhin mo yung... Tara, punta ka. Nasa Bio ka lang, Bicolana, di ba? Tara, tara, tara.
Sa totoo, nagkaroon pa nga daw ng bomb scare dito kanina. And ayan, umuulan. Well, this is my kind of climate. This is my kind of weather. So, nagsisidatingan na. Iba dito, guys. Ayan, oh. Mga likotse ang mga Duterte supporters dito. So, yes, may konti tayong pagkain pagsasalu-saluhan. And I am very, very happy kasi may mga nag-o-organize din talaga nitong birthday party natin, celebration kay PRRD. Nasa Santo Domingo na ako. Dito kasi ako nag-OJT. Ah, okay. Good to know, Bicolana na ano, Duterte supporter ka din. Diba? Taga Bicol ako, yes. So, minsan, pagka nagkaroon ulit tayo ng activity, I'll post it sa page ko. And magsama-sama tayo. As much as possible kung nandito ako sa Bicol, I'll definitely attend. Para, di ba, it's time to gather para ipakita sa bansa natin that even us Bicolanos wants a peaceful and a progressive country. Gusto natin hindi naaapakan yung ating mga karapatan. Kahit mapakakampi natin o hindi, dapat hindi yan inaapakan. Watching from Japan. Hello, hello. O, yung mga taga-Japan, i-message nyo kung saan peace rally kayo ni PRRD pupunta. Nag-iba ko ako sa imo. Saan ka ba? Del Socorro, Pacer Doris. Saan ka ba? Presentasyon. Uy. Malay natin in the future, medyo malapit-lapit tayo dyan sa Camarines Sur naman. Pero as of the moment, sa totoo lang, dito sa Albay yung mas active tuloy. Dito sa Albay ang mas active ang mga activities. Kahit nung sa ano, sa INC, di ba nung sa INC? Dito din sa Albay.
Yes.
Yes. Ayan, so eto si Bennett, kasama ko from the start.
Hello. <laughs> Ako na kuya.
From the start sa ano, sa TikTok, simula kami. Minalabak. Ay nako, kung sumabay ka na sa akin, nagbus lang din naman ako. Ako sa Bacon Sorsogon. O taga dyan si ano ah. Sino nga yung sa Sorsogon? Si
Ano, like, TikTok live.
Hindi. Si ano, si Reyna.
Ah, si ano, Edwin.
Oo, si Sir Edwin diyan sa Sorsogon. Oo.
Follower mo ako, sir, sa TikTok. Ay, maraming maraming salamat po sa follow. So kung actually, ang ano lang natin dito is yung ulan ay pabugso-bugso. Pero kaya natin to. May mga areas naman tayo magsama-sama pa rin. Kahit ano, kahit umulan. Punta, sir, ginamit. Ay, wala akong auto. Motor ang meron ako.
Sally Ordinario.
Hello, hello, Cordapia.
At OFW. Nahuli na to si Chef.
Ayan. Maulan, maulan ngayon dito sa Bicol. Kaya nagdadatingan pa lang yung mga a-attend. And yung mga ano, yung mga nag-request ako sa mga kapwa natin independent media. I want now to call the vloggers independent media.
Buhay niya para mapatunayan niya na
Okay? So, may mga messages sila para sa mga Bicolano. So hopefully, paunti-unti, let's gather. 'Di ba? Kasi ibang iba to eh. For a territory of na hindi pro Duterte to have Duterte rallies like this.
Na pinagsasamantala
'Di ba? Kailangan na ng bansa natin. Lagi nga ako nagtatanong bakit bihira ang campaign rally sa PDP. Actually, dito sa Albay ang maraming activities for PDP, for Duterte.
Nagmakaawa ang magulang.
Kahit yung sa INC, dito din yun sa Albay.
Nagmakaawa ang tumulong.
So ayan, maulan.
Nagmakaawa ang sa.
<laughs> Maulan talaga. Pero
Ngunit hindi tayo.
sa Inca po sa Bicol, ako taga Naga, ako sa Naga, ako sa CamSur. And kanina bumiyahe ako. So sa labas, ayan, may mga kotse pa.
Walang halaga sa otoridad ng China ang buhay.
Hindi lumalabas kasi nga maulan-ulan pa.
Mababa ang pagtingin.
So kayo, kamusta? Balita ko yung dyan sa ano, sa Manila, sa Paco Arena daw lumipat kasi medyo nagkakaroon ng mga ano, issue-issue diyan.
Kaya walang halaga ang buhay natin sa kanila.
Ayan, so ready na din ang ano, ang stage. Iyo talaga, permi Albay, CamSur aram nindo. Yes, aram ta na yan.
Ang bayan nasa matinding
Watching from Hong Kong, Rogelio Tabernero. So dito, tahimik lang talaga yung mga Bicolano because sa totoo, well, hindi naman kasi tayo yung mga supporter na kailangan natin makipag-away para lang sa paniniwala natin.
And this is not actually, well, we are just celebrating the birthday of PRRD.
Amerika.
And ang pinaglalaban natin dito, sabi ko nga, mapakarapatan nyo pa Kakampink, karapatan nyo pa loyalista, eh, pinaglalaban natin dito.
Kung saan naroon ang sa mga tumambad ang mga Sa sobrang laki ng laboratory nito, kaya din ito mag-produce ng 4
Okay? Hindi pwede na yung karapatan natin. Napanood nyo ba yung ano? Napanood nyo ba yung pinost ko kanina? Yung kapag iso-surrender yung isang tao, hindi pwedeng walang judicial proceeding. Taga Bicol ka pala. Hindi ko alam kung bakit ang dami nyo hindi alam na taga Bicol ako. Very vocal naman ako na taga Bicol ako.
It's obvious that country has been targeted by strangers.
Panoorin natin to. Ayan sila, sir. Ito mga nag-organize ito. Ayan. Panoorin natin. Ayan. So we are playing yung mga videos about PRRD. Alalahanin natin kung ano yung mga ginawa niya.
2 billion piso
So ayan, kita nyo?
By the nomenclature,
Mga dikotse ang mga <laughs> dikotse dito ang pag igwa pa arog kaiyan, post ka man, mairiba kami. Sige, sige, sige. Post ko. Pinost ko to. Pinost ko to. Hi, sir. Pinost ko to. From Bacacay, Albay tabi ako. Pumunta kayo dito, hanggang 9 PM pa tayo. Pinost ko to, hindi lang kayo to. Lagi nyo i-check kasi post ko yung mga activities natin sa Bicol. So may parating na mga water. Tay, pwede ka ma-interview. Tatanungin ka lang. Bakit nandito ka ngayon, Tay?
Eh, gusto ko makatin ito dito sa Bicol. Kararating ko lang galing Manila. Kaya nabalitaan ko, kaya pumunta ko dito. Para malaman ko rin kung ano ang buhay ng tatay.
Ano ang sentimiento? So, ayan, ayan. Kaya nga, ano, huwag kayong matakot na pakinggan din kami. 'Di ba? Kahit hindi kayo Duterte supporter, kahit iba ang sinusuportahan nyo, you can come and attend with us para mapakinggan nyo kung ano yung gusto naming sabihin, ano bang pinaglalaban talaga namin. 'Di ba? Hindi yung Kung ano lang sinasabi sa media na ganun ang pinaglalaban namin, kami mismo magsasabi sa inyo kasi kami yung lumalaban eh. Kami yung humihiling, hindi lang sa gobyerno kundi sa ICC, kung ano ang pakiusap namin. Kami ang nakakaalam talaga. So kahit saan pa kayong supporter, eh, you can come and join us. Listen to us. Kasi in the end, yung pinaglalaban namin dito, wag na lang natin isipin na si Duterte yon. Ikaw na lang, nanay mo, tatay mo, gagawin pa rin namin to. Diba? Ako, hindi ako supporter ng KOJC, pero nung nakita ko yung ginagawa sa KOJC, nainis ako kasi kapwa Pilipino pa rin naman natin yun. Diba? Thank you, Tay. Thank you, Tay. So, ay, di ako updated. Ay, basta pagka may mga activities tayo, ipopost ko. Ipopost ko para ano, mag-consolidate tayong mga lumalaban para lang sa karapatan ng mga tao, hindi tayo ma-violate. Kasi if they can do that to someone like Duterte, paano pa sa atin na mga simpleng mamamayan lang? Wala tayong security guard, di ba? Wala tayong PSG na nagbabantay sa atin. Anong kaya nilang gawin? So, yun lang naman ang pinaglalaban natin. Bicolana po ako, Legazpi, Duterte supporter, watching from Japan. Ah, nasa Japan ka pala. So, yung mga nagre-request na ano, I'll try to really, actually, connected naman ako sa isa sa mga organizers nila, sa ilang mga, I'll connect with them para pag may mga activities, eh, ma-inform agad ako at ma-post ko agad para magsama-sama tayo. Let's give time, 'di ba? Para sa mga ganitong bagay-bagay. Alam ko tayo mga Bicolano, hindi naman kasi tayo palaaway at hindi tayo vocal, 'di ba? Para kahit wala namang nangyayari eh magsisisigaw at ano tayo eh magsasalita. Pero pag mga ganitong bagay-bagay na kailangan na tayong magsalita at gumalaw, and this is just a peaceful ano eh protest. Peaceful naman. We just want to pray and ask.
Hello po. Sa mga boys, pwede po ako humingi ng tulong sa inyo. Mag-a-unload lang tayo ng mga bottle at food pack sa car.
PM us or give us your GC. O sige, gagawa tayo ng GC. May GC ba kayo? May GC?
Patulong, boys.
GC for dito sa
Mga Bicolano. Okay, so paano ba yan? So, I'll try to post yung GC ng mga Bicolanong Duterte supporter kasi may mga gagawa tayo ng GC. So, doon tayo magsama-sama. Okay? Para lahat ng updates ng events dito is isang post lang.
through you. Yeah.
Yes, I will post it on my page, pero at the same time, doon din sa GC. Okay? GC siguro or Facebook.
So far, Facebook ko, wala na.
Ah, sige. Okay. Ako na lang gagawa.
Yeah.
Gagawa na lang ako ng Facebook group tapos yung mga organizers dito. Ayan. End live muna tayo kasi makaka-copyright tayo.
Yes, perfect.
Okay? Thank you, thank you. Punta kayo dito yung mga taga Bicol, ha. Bye-bye.